يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu alayhi natawakkal. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, unang sa lahat ako'y nagpapasalamat, pumupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa videong ito, ating alamin kung ano nga ba ang kahigitan ng buwan ng Ramadan, na kung saan ito ay inulat mula sa hadith na naiulat ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu na kanyang sinabi, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idha dakhala shahru Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabul abwabun nar wa suffidat ash-shayatin." So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi sa hadith na naiulat ni Abi Hurairah na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, kapag ka dumating ang buwan ng Ramadan, kapag ka pumasok na ang buwan ng Ramadan, binubuksan ang mga pintuan ng paraiso at sinasara ang mga pintuan ng impyerno, at ganun din nakagapos ang mga syaitan. Ibig sabihin nito, nakagapos ang mga syaitan, hindi ibig sabihin na wala nang mga gumagawa ng kasalanan, kundi nagiging mahina ang mga syaitan sa pagbuyo sa atin, sa paglinlang sa atin na gumawa tayo ng kasamaan. Dahil sa buwan ng Ramadan, ang ating pag-aayuno ay isa sa protection, protection natin mula sa syaitan, na tayo ay hindi mabuyo, na tayo ay hindi niya malinlang para gumawa ng kasamaan o pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. So dito, sa hadith na ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na kahigitan ng buwan ng Ramadan, na sa buwan na ito ay nabubuksan ang pintuan ng paraiso. Kaya naman napakaraming mga gawaing kabutihan na magiging dahilan na tayo ay makakuha ng mga gantimpala at madadagdagan ang ating mga gawaing kabutihan sa ating talaan ng gawa. At ganun din nasasarado ang pintuan ng impyerno na nagiging limitado ang mga gumagawa ng kasamaan, nagiging limitado ang mga gumagawa ng pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa buwan ng pag-aayuno. At ganun din dahil na rin sa nakagapos ang mga syaitan sa buwan na ito. So ito yung kahigitan ng buwan ng Ramadan na kung saan ito, ang hadith na ito ay isa sa mga patunay na mainam na buwan ang buwan ng Ramadan, na dito sa buwan na ito nabubuksan para sa atin ang mga pintuan ng paraiso at nasasara ang mga pintuan ng impyerno. At ganun din na si Allah subhanahu wa ta'ala ginawa niyang higit ang buwan na ito sa iba pang mga buwan dahil sa dito niya na inobliga sa atin o dito na itugma ang pag-aayuno na isa sa mga gawaing o dakilang gawain na pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala, na ang pag-aayuno na ito ay inangkin mismo ni Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang sinabi, fa innahu li wa ana ajzi bih, na ito ay ginagawa ng isang alipin para sa akin at kaya naman ako ang magbibigay ng gantimpala dito. So inangkin niya na ito ay ginagawa ng alipin para lamang sa kanya dahil walang ibang nakakaalam sa ating ginagawang pag-aayuno kundi si Allah subhanahu wa ta'ala, at tayo lamang ng mga sarili natin ang nakakaalam kung tunay nga ba ang ating ginagawang pag-aayuno na ginagawa natin ito na dalisay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa hadith na ito na ating nabanggit, ang ating makukuhang aral na binibigyan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng pagkakataon sa buwan na ito na gumawa ng maraming kabutihan at nalilimita ang mga gawaing pagsaway at gawaing kasalanan sa buwan na ito. Kaya naman nawa tayo ay nakakuha ng aral sa hadith na ito at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.